Pro versus Amateur versus Ex-Pro tayo sa ating laban. Matinding bakbakan ang ating makikita rito dahil 15 laps at dito dahil maiksi lang yung kanilang laban rito kaya ubusan kaagad at matutulin to sila. Nasa harapan si Benny, Beretos at si Peter. John Paul andyan na rin at Krog. Macgalido, paano kaya nila tatalunin to? At nandyan naman si Raj, Jomar Gamingaw nasa likod at napakarami na dito. Andito rin si MJ ng Team Mabrocotox. Ito magandang abangan natin rito kung kakayanin ba nilang talunin etong si Mac Galido. Pero napakarami ang nasa likod niyan. Yung mga nasa harapan nito, kapag ikaw ay nasa likod na, mahirapan ka ng makabungad. Kaya yung mga sanay na sa karera, hindi dapat mawawala yan. Nandito sa harapan at si Bayani walang pangrimate pero meron yan siyang ang breakaway. Dito natin makikita kung sino makakatakas dito. At ito napadaan lang si Idol dito. Nakakita ng karera kaya ito sumabit na muna siya sa likuran. Mamaya na daw siya uwi sa kanila. Mac Galido bumanat na at si Dave Emmanuel nandun na nakatakas pero bantay sarado rin siya rito. Napakarami yung ating grupo at kita nyo naman yung ating likuran nung peloton, pa-U-turn pa habang yung harapan naman ay pa-U-turn na din. Ganda nung ating laban rito. Kailangan lang matinding ensayo rin ang ating makikita rin dito ha. Dahil kapag wala kang ensayo <laughs> rito, hindi ka makakasabay hanggang 15 laps dahil mauubusan ka talaga sa tulin. Plus, ito ay may mga lubak rin. Kaya ito ay si Mac Galido tumakas na. Kanina pa yung nag-attempt ng breakaway pero si Arking lumabas na siya rito. Kailangan niyang habulin para hindi na aagwat. Dahil mabigat na kalaban yan si Mac Galido. Yan yung ating ang robot ng Pinas. Ito yung mga nasa likod kanina ay nakasabay pa yan sila. Pero ngayon nandito na sa likuran. Parang ayaw na silang umusad rito. Matulin talaga kapag nakabungad. Kaya yung mga baguhan lang at medyo kunti pa yung ensayo ay maiiwanan talaga dahil dito sa kanilang minti naman. Mac Galido sinubukan niyang takasan ang harapan pero napakarami ang naghahabol. Gatchalian bumanat sa harapan. Dinadala dito rin ha? Ang harapan ng peloton eh. Si Krog naman ang humatak. Andiyan naman si Roy. Andiyan si Trens, Lasate. Napakarami ang mga kumakalas na rin yan. Ha? Napakarami yan nila kanina. Pero ngayon, konti na lang. At maraming salamat sa lahat ng mga followers natin, subscribers. Thank you, thank you. At shout out rin kay Sir Alex Bilan sa lahat ng mga team. Thank you, thank you. At Dave Cerilo biglang bumanat siya dito sa harapan. Dahil nakita niya nagpahinga ng harapan ng peloton. Pero bit-bit naman dito ni Gab. Wala talagang kaibigan pagdating na sa loob ng karera. Lahat talaga sila ay gustong manalo. Rad Salcedo bumanat din pero hinahabol naman siya dito ni Roy. Ito yung ating mga amateur talaga na kayang sumabay na sa ating mga pro din. Exodus rin dito, bumaba si Dave. Grabe, andito rin si Nano. Abangan natin kung makakabanat ba siya dito rin. Ating mga MTB boys, andito rin. Yung mga malakas sa ating XC ha. Nakikipagbakbakan sila dito.
sa ating mga RB dahil syempre pag walang laro ng XC ay dito naman sila sa RB. Sa road muna sila at Krog humatak, nag-aagawan sila sa harapan kung sino makakabungad ron. Dahil sprinter ang lamang rito kapag walang makakawala rin talaga dahil dito ang mga malalakas natin sa MTB. At ito medyo suicide na yung ginagawa nito ni Idol ha, pero andyan na yung grupo din. Kumunti na sila. Kung kanina yung likuran niyan nandun pa sa U-turn, pero ngayon wala na, kunti na lang sila. Ubusan talaga dito lalo na kapag maiksi. At ito naman Dave Sereno bigla na namang lumabas, pero si Trends dinadapaan niya dito. Ayaw na niyang pakawalan rito. Sa last two laps biglang bumanat ating mga MTB boys na malakas sa iksi. Abangan natin kung may lalabas pabas sa kanila rito dahil kanina pa sila nag-a-attempt ng breakaway. At si Nano Rivera din sa ating last lap lumabas rin siya dito. Yon nga lang, andyan naman si Trends ang tagahabol. Grabe yung ating mga MTB boys, pinakitaan nila ng galing rin ang mga RB rin. Pero andito sa harapan si Josira, si Dave, si Tatin Di Ocampo, pero nakalamang na si Jodron. Hindi na natagos, iba talaga ang mga galawan kapag sprinter na ang babanat sa huli. Ito si Jod, si Ra, si Dave, si Riborin dito sa likod. Humahabol pa sana siya pero ito na si Jod ang nakalamang. At si Tatin Di Ocampo. Grabe ang ganda ng ating laban. Napakarami nila pero konti na lang ang tumapos. Saan kaya sila nagpunta? Baka nag-ensayo pa sila dahil babawi daw sila sa susunod na laban.